Ate Kim, dito sila umiinom, anak ko. Ayan, dyan sila umiinom ng tubig. Mas, <coughs> mas maganda pa to sa swimming pool kasi flowing yung water. Ay, ay, maganda sarap. Sa tubig. Sarap ng water. Ay. Lang malilim no, hindi maulan no. Ito ba yung dugtong ni, yung sa pababa nilang maka- Makarya?
Oo.
Ah, yung tubig doon?
Nakatsinelas ka ba, Ti Dolor? Ah. Oo.
Namiss ko yung ganito. Pag hindi ako nakauwi sa probinsya. Ay, sarap ng tubig. Sabi ako. Ya.
Ano, bundok na bundok talaga. Pakita ko. <laughs>
<laughs>
Si ate. <laughs>
Kaya pa, te? Eh, ni, ito ni, no. Sinadya talagang tanim dito ni, sa gilid ng ilog ni, no.
Si Allen.
Ito ba? Yung mga puno, no? Para kung may baha na malaki, kaya, kahit papaano na ay may ano.
Oo. Ah, kano kanina kabihe? Umihi ako sa amin. Aba, pag upo ko, basa lahat.
<laughs>
Dito na.
Ay, nako, hindi kaya ni Ate Lisa dito ba, Nini? Hindi kaya ni Ate Lisa.
Ay, oo, maano yun. Ah, pagod.
Dati dito kayo dumaan, te. Ah, ako naman, sanay naman ako gan- sa ganitong lakad. Kasi di ba sa probinsya, kaya sanay ako.
Ito ni, hindi to bumabaha.
Hindi.
Ah. Eh, pag maligo ka dito, kailangan may tabo tayong dala. Nagsabi ka sana. <laughs>
Pwede din doon, may, ta may tambugan.
Dito ma-slide?
Ha?
Hindi ma-slide?
Alin?
Ito ba, mga bato?
Dahan-dahan, te. <laughs> Ano makikita ko nila?
Ha?
Ano makikita?
Ano?
Ano makikita sa mga natin? Kasi may falls doon.
Ano na?
Sabi ko kasi may falls doon pag ano yung tubig. Tapos sa dulo pa.
Ah, alam mo, marami naman talagang falls dito, no? Hindi lang na ano ba, no? Kasi kumbaga, kung wala kang kakilala dito, hindi ka talaga mapadaan dito. No?
Oo. Kawawa naman si ate, napagod na oh.
Kaya pa, te? Ilang taon ka na ba, te?
Five, five.
Oh, akala ko mas matanda pa ako sa'yo. forty-eight na ako eh. Mm, mga tubig nila paakyat. Buti no, umaakyat pa yung tubig. Ne! Buti umaakyat pa yung tubig ne, no? No? May signal pa kaya dito? Yeah! Dito tayo?
Wag na muna.
Ha?
Wag na.
Aw! Malapit na tayo?
Tingnan mo sa taas. Kasi may tubig. May tubig eh.
Ha?
Ano?
Hindi naman.
Ay, muna na.
Dito yun ano?
Oo, pwede ba? Pero may lango yan doon.
Malalim.
Mababaw lang yun.
Mm.
Ang ganda ng view, oh. Kagandahan, Chloe. Abod na to, di ba?
Oo, okay.
Ay, part na to ng Macabud?
Oo. Kasi yung, yung dati na, yung kaibigan ko taga Commonwealth, nakabili siya ng Macabud yun.
Ah!
Ito, ito nga yung kinukwento ko.
Ah.
Yung, oh, nagyaya.
Mm.
Kaso nung sinundo niya kami, hindi pa kami kumpleto. Hindi kami natuloy.
Ah.
Ay, Diyos ko. Ewan ko, may mga pako-pako. Ah, meron.
Dito kay banda, te. Dito.
Oo.
Mm.
Yan.
Ano ba ako?
Ah.
Picture. Tapos nagtampisaw.
Kaya walang bulaklak? Bulaklak?
Ang ibig, ang ibig sabihin, ni hindi to, ano, lumalaki?
Hindi.
Ah, talagang ganito lang?
Ang sakit sa kaya, dayuhan ko.
Bahay mo? Saan?
Ah, ang sakit ng
Hindi ba, hindi tayo umakyat nun, di ba?
Dad! Umakyat, may dito pa nga bumili ang palabas ko. Yun sila.
Kasi nung gabi ka na umuwi, dumaan pa kayo dito lang. Nagabi kayo umuwi, kaya ano ano. Hmm. Bata kasi sanay ka na rito.
Kasi linggo.
Madilim yan, kaya.
Oh. Maga, masarap din kapag mainit-init, no?
Ay, pag linggo, inaano na kaya.
Mga anak ko, twenty fifteen. Sus, dinala namin sa, ano, sa, no?
Ah, gawa.
Para mag-swimming-swimming.
Swimming pool.
Hindi malalim yan.
Tama din. Meron doon, meron tayo lalaki.
Diya.
Magkaka ka na lang muna. Magkaka mo.
Ano yan?
Ito sa taas. Sa Tampukan. Malalim pa ba dun to?
Ano yung dala mo, tay?
Oo.
Ah, saging.
Taas taas, pababa doon. Ano, kaya niyo ba umakyat sa Tampukan?
Malayo ba?
Ha? Pagsulat.
Ano bang meron doon?
Lalim.
Malalim? Hindi ako marunong lumangoy.
Oo, sige. Ay, dito na tayo.
<laughs> Dito na lang tayo.
Na lang.
<laughs>
Ang
Ano kung yellow?
Te, may malalim oh. <laughs> May malalim. Ganon talaga, te, pag di marunong lumangoy. <laughs>
Ganun daw pag di talaga marunong lumangoy. Parehas kayo, di marunong lumangoy. Ano kasi ng tubig?
Hindi marunong lumangoy ba?
Ay, hindi ako marunong lumangoy. Ligo kayong dalawa yan. Diyan kayo, magtamtaw. Nagla-live siguro to si ate.
Walang signal.
Kaya di ako makalive eh. Baka natin yung kaya. Naka
Ang lamig ng tubig dito guys. Malapit lang to siya sa subdivision. Um, siguro wala siyang ten minutes pag nilalakad mo siya. Ngayon ko lang na-discover itong ilog na to for almost fifteen years na nakatira ako dito sa subdivision. Narinig ko na tong ilog na to, pero ngayon ko lang talaga siya napuntahan for almost fifteen years. Ang ganda, ang lamig, ang linaw ng tubig, ang linis pa kamo. Kaya pala sabi nila, may ilog daw dito. Pero narinig ko lang. Sa gilid lang siya ng subdivision guys, kasi yung gilid ng subdivision, bundok na. May shortcut pala doon na papunta doon sa ilog. Dito pala ang daanan. Wala siyang ten minutes though may kunting bundok lang siyang lakarin pero hindi siya ganun ka layo. Ang lapit lang talaga. Sa dulo nito guys, sa pinakadulo, meron siyang falls. Kaso lang hindi na kami pumunta kasi parang malayo-layo pa siya pag nilalakad mo siya. Actually dito sa katabi nito guys, meron ngang private na bili na daw. Uh, meron siyang private na swimming pool. Ang ganda kasi parang nabili ng, may kaya din kaya meron silang private na pool. And then dito siya banda guys, mababaw lang siya. May malalim naman doon sa unahan do hindi talaga kami marunong lumangoy. Marunong naman ako pero hindi yun masyadong galing ng langoy eh. May bata kasi kaming kasama. And then, yung tubig guys, nakikita nyo marami siyang hose ng tubig kasi nga pala yung mga taga-baba. Kasi meron mga rights rights nakakuha dyan sa baba, sa, pa, sa may pagitan ng subdivision. Dito sila kumukuha ng tubig. Ito yung pinaka-source nila ng tubig. Isang bahay, meron silang nilalagay dyan na hose para meron silang hose sa baba. Yung tubig nila sa baba guys, one to sawa na walang control. Kasi sa dulo niyan, meron silang malaking pipe. Tapos, hose na maliit na ang dugtong nila. So, dyan sila kumukuha. Yung iba dyan sa gilid guys, meron silang ginagawang parang balon kasi doon sila kumukuha ng mainom na tubig. First time akong nakapunta guys, kaya na-amaze ako kasi nga parang ano, nature na nature pa talaga siya. Hindi pa siya nagagalaw yung mga kahoy, ang green na green tingnan. Kaya amaze na amaze ako nang nakita. Tapos actually guys, yung falls doon sa pinakataas, Talagang hindi siya lumalaki kahit may ulan, hindi siya, hindi siya totally lumalaki ang tubig. Parang ganito lang na siya na tubig. Parang may tawag sila ng ganito na ano eh, na ilog. Hindi ko lang masyadong alam kung ano yung term ng ano nila na tawag nila. Kaya pagpunta mo dito, ma-amaze ka talaga kasi green na green pa yung surroundings. Talagang kinikip nila yung surroundings nila na hindi talaga siya ma maanuhan.
Ang lamig.
Sa amin, nilalaban-laban lang ng mga bata eh.
Kaya nga. Kuhanan mo ako mamaya, be.
Dala ko ng sema. Kaya ano nga ako dun.
Oh, pinadala ko ng anak ko. Bayaran, bayaran kita.
<laughs> Ano yan?
Pag may makuha ka mamayang gabi. Ay, ang lamig! Sobrang lamig! Hindi ko kaya. <laughs> Ahay. Hanggang dito lang. Sarap ng tubig, oh. Yeah, lamig. <laughs> Lamig, sobrang lamig. Mm. Sarap ng tubig. Mas, <coughs> mas maganda pa to sa swimming pool kasi flowing yung water. Ay, ay, magandang sarap sa tubig. Sarap ng water. Ay. Sarap ng tubig dito. Malinaw yung tubig. Flowing. Mm. Lamig! Lamig, lamig, sobra.
Lamig.
Lamig!
Kala minsan napunta tayo doon, pagkaya pa.
Huwag na, hapon na.
Oo nga.
Sunod. Dalhin ko yung mga bata.
Ulit-ulit ka na, narinig mo?
Oo nga, di ba no? Ang lakas no? Nature na nature.
Ayoko doon, malalim doon. May malaking bato baka. <laughs>
Yan.
Paligo, ang lamig ng tubig. Super. Ay. Ganda ng water. Flowing na flowing ang tubig. Ang ganda ng tubig. Andun si ate sa baba. <laughs> Ang lamig!
Parang wala na sa Parang si Isabel.
Alang hiya. Ayos kayong dalawa, masahe. <laughs>
Spa!
Spa.
Oh, nature spa.
<laughs> Ayos. Nanghiyang buhay yan. <laughs> Diyan na kaya kayo matulog dalawa. <laughs> Oh.
Tulog na tayo. Gising niyo na lang kami, ha.
<laughs>
Gising niyo na lang tayo. <laughs> Okay.
Ang lala eh.
Madilim na pa tayo. <laughs>
<laughs> Ang, ang lala eh.
Video kaya yun? Ay! Alam mo, picture. Masarap pag nakaganyan ka, no? Huwag kang umahon.
Oo.
Kasi malamig. Pag, pag umahon kaya malamig na.
Pinatay mo na? Ayan sila, malalim dyan ata.
Hindi pa.
Malalim na.
Okay?
Walang pakialam sa mundong daigdig. Oh. Mm-hmm, lamig.
Ang linaw ng tubig dito guys. Tabi ako. Hmm. Yeah, aray ko. Linaw ng tubig oh. See? Mm. Tahimik. Walang katao-tao.
Nalba ko.
Hindi naman ako marunong magluto nun, te.
Tapos nung ano, bumili ako sa ano ng gata. Gata. Nung dumating lang sabi ko, parang mabubulok-bulok na ito. Tinapon ko na kahapon. Yung pala, tinapatuyo lang pala yon. Ay, naku dahil, sayang lang. Hindi marunong. Ano yun, hindi niya kilala talaga. Eh, minsan pag di ko talaga alam, kaya lang gusto ko kasi matutunan.
Ayoko doon, malalim doon. May malaking bato baka. <laughs>
Ano,
<laughs>